Araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June sixteen, twenty twenty-five, Lunes ng ikalabing isang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter six, verses one to ten. Mga kapatid, yamang kami mga katulong sa gawain ng Diyos, ipinamamanhik namin sa inyo na huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos sapagkat sinasabi niya, sa kaukulang panahon ay pinakinggan kita, sa araw ng pagliligtas, sinaklolohan kita. Tingnan ninyo, ngayon na ang panahong nararapat, ngayon ang araw ng pagliligtas. Iniwasan kong makagawa ng anumang ipagdaramdam ninuman upang hindi mapulaan ang aking paglilingkod. Sa halip, ipinakikilala ko sa lahat ng paraan na ako'y lingkod ng Diyos. Sa pagtitiis ng kahirapan, kapighatian at mga kagipitan, ako'y hinagupit, ibinilanggo at binugbog. Naranasan ko ang magtrabaho ng labis, ang di matulog magdamag, ang di kumain ng ilang araw. Ipinakilala kong ako'y lingkod ng Diyos sa pamamagitan ng malinis na pamumuhay, kaalaman, pagpapahinuhod, kabutihang loob. Ganon din sa pamamagitan ng Espiritu Santo, tapat na pag-ibig, tapat na pananalita at kapangyarihan ng Diyos. Ang katwiran, ang siya kong sandatang panlaban at pananggalang. Naranasan kong parangalan at siraang puri, laitin at papurihan. Ako'y itinuring na sinungaling, gayong katotohanan ang aking sinasabi. Ako'y itinuring na di kilala, kahit kilalang kilala. Halos mamamat- mamatay na, ngunit malakas na malakas. Kahit ako'y pinarurusahan, hindi ako namamatay. Inaring hapis na hapis, gayon may laging nagagalak. Mukhang mahirap, ngunit nagpapayaman sa marami. Waring walang-wala, ngunit akin ang lahat ng bagay.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Simula po ng araw na ito, simula, pagsisimula ng linggo. Balik sa trabaho, balik sa mga, sa mga nagbakasyon, eh, tapos na at back to normal na ang ating buhay dapat, no? At nawa, maganda po, no, na masuri natin sa araw na ito yung uh, disposition natin sa buhay. Kasi dito, habang binabasa ko po itong sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, napakaganda ng kanyang disposisyon, napaka-positive na sabi nga, para bang sa kabila ng mga negative experiences niya, sa kabila ng mga pangit na ipinaparanas sa kanya ng mga tao, and siya pa rin ay talagang nakakakita ng mas maayos na uh, pagkilala sa kanyang sarili. Sabi nga dito, no, uh, y- yung bang makita mo sa iyong sarili yung uh, mas maganda yung pag, pag sinabi natin na paano mo tinitingnan ang iyong buhay. Yan, siguro mas, mas angkop siguro yan, no? Paano mo tinitingnan ang iyong buhay? Kasi madalas tayo ang nakikita natin o mas tinitingnan natin yung mga pangit na nangyari kaysa sa mga magandang nangyayari, no? Uh, mas nakikita nga natin yung wala kaysa sa kung ano yung meron. Uh, siguro maganda rin tingnan uh, paano mo tinitingnan yung isang baso na kalahati yung laman. Alin ang mas nakikita mo? Yung kalahating laman o yung kalahating wala? So, kaya maganda yung mahalaga na talagang meron tayong positive outlook, yung disposition sa buhay na sa paningin ng iba mahirap ka, pero sa iyo, para sa sarili mo, okay lang maging mahirap kasi masaya ka. Kasi marami, mayaman, at lahat nasa kanila na, pero malungkot at hindi nila mahanap o makita yung kalungkutan. Kaya, di ba, para bang uh, may mga paghihirap si San Pablo, pero meron ding kagalakan. So, hindi nawawala yung makita mo yung positive, hindi puro negative. Uh, siya ay sinisiraan kahit na siya ay nagsasabi ng katotohanan. Uh, Siya ay tinuturing na na ano, para sa ibang tao. Kaya maganda po yun nung uh, huwag kang masyadong magpa-apekto sa sinasabi ng tao sa ng ibang tao, at mahalaga na dapat alam mo at kilala mo ang iyong sarili. Alam mo kung anong worth mo o yung halaga mo, uh, at doon ay hindi ka talaga panghihinaan ng loob kahit na may mga paghihirap kang maranasan. So, i-ano mo lang yung sarili mo, i-condition mo, ayusin mo ang disposition mo sa buhay, yung mindset mo. You know, maganda yung mga salita natin ngayon, yung mindset, mahalaga yung mindset. At ang mindset dapat maging positibo kahit na mayroong negative experiences. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.